Del Sur, Zamboanga Sibugay, lahat ng Zamboanga, BARMM, Cotabato, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao, Misamis Oriental, Occidental, Cagayan de Oro, Bukidnon. Okay. Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Region na lang naiwan, no? Davao Oriental, Davao del Norte, Davao City. Kaya pala bias kayo eh. Kasi taga Davao City. I love Davao. Davao del Sur, Davao Occidental. Tama ba? Meron pa akong uh, hindi nabanggit? Davao del Sur, ma'am. Digos. Di ko kadungog. Tacloban? Ma'am, Tacloban, kayo ang dahilan kung bakit nagkakaproblema ang House of Representatives. Kayo talaga, ma'am. Dahil sa inyo, magulo ang House of Representatives. Bakit daw ba ako nandito? Yun ang tanong nila lagi. Unang-una, wala po ako dito for the interim release. Pero nandito po ako dahil sa International Criminal Court at sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At dahil sa ating bayan. Dahil ang dami-dami nating, daghan kitang mulo, dami-dami nating reklamo, ang dami-dami nating gustong makita sa ating bayan, pero hindi natin nakikita yon. Kagabi, meron kaming small meeting consultation. Dahil napakahalaga sa amin ang mga input, advice ng Filipino communities abroad. Bakit ba? Dahil kayo yung nakatira, nakatrabaho sa iba't ibang bansa. And therefore, you have seen the best of the world and the best practices of governments around the world.
And what is our dream? What is our vision? To get that and do it for our country. Diba? Because kaming mga nandoon na hindi pa nakatira or hindi man lang nakatrabaho sa ibang bansa, hindi kami ang may monopoliya ng kaalaman. Nandun sa napakalaking global community of Filipinos ang kaalaman kung ano ba ang pwede nating dalhin at gawin para sa ating bayan. Kaya po tayo nandito dahil din po sa bayan, para sa ating bayan. But before that, I would like to talk about former President Rodrigo Duterte and his influence in my life. Marami po ang nagtatanong, kamusta na si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Sinasabi ko sa inyo, hindi niyo pa siya nakita na ganito kapayat sa mga maalala ninyo sa kanya. Uh, mga panahon na naging mayor siya, na naging vice mayor siya, na naging congressman siya, at naging uh, president ng ating bansa. Bakit ba pumayat? Dahil unang-una, hirap siya sa kanyang kalagayan. Hindi naman kasi siya marunong ng gawaing pambahay. Hindi niya magawa yon dahil lahat yon ay ginagawa para sa kanya. Simula nang siya ay pinanganak. Simula sa ng nanay niya, papunta sa girlfriend niya, papunta sa asawa niya, papunta sa girlfriend niya balik. Nasaan na ba si Maharlika? Ito si Maharlika, ano eh. Ah, meron siyang content sa away ng mga girlfriend eh, no? Yes, ma'am. Sabi ko nga doon sa kasamahan ko, sabi ko, alam mo, talino talaga to si uh, President Duterte. Hindi siya nag-asawa ulit. Nung sila ay naghiwalay ng nanay ko, hindi na siya nag-asawa ulit. And therefore, ngayon, wala sa kanila ang makapagsabi na siya ang pwedeng magmamay-ari kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil lahat sila ay pare-parehong girlfriend lang. Kaya mga lalaki, kapag kayo ay pinalaya ng asawa ninyo, huwag na po kayo mag-asawa ulit.
Di ba? Asan ako? Oh, kamusta na siya? Ayun. Ah, hirapan siya. Pangalawa, yung malamig. Kasi kahit daw may heater sa loob, pumapasok pa rin yung lamig ah, doon sa kanyang ah, kwarto. At ah, pangatlo, yung pagkaluto ba ng pagkain ay hindi yung traditional na Pilipino na luto. Naiintindihan namin na sinusubukan talaga doong detention unit na bigyan siya ng pagkain na magugustuhan niya dahil it's uh, culturally appropriate. Pero syempre, sabi nga nung mga Pilipino na tiga-Hague, ang mga Dutch daw hindi marunong magluto ng kanin. Oo. Hindi daw sila. Pero nagpapasalamat kami kasi ilang araw lang na dumating si Pangulong Duterte sa Hague ay uh, gumawa sila ng paraan na mabigyan siya ng kanin or rice sa kanyang meals. Kaya nagpapasalamat kami doon. And syempre, yung lungkot, yung lungkot niya na wala siya. Yes, ma'am, isa din yon, yung lungkot niya sa walang girlfriend. Pero may I just say, ma'am, no? Kasi magaganda yung mga lawyers niya. Yung isa is a Singaporean uh, Spa- uh, Spa- Spanish. So, Singaporean Spanish siya. Yung isa is Dutch. No? Oh, at araw-araw yon bumisita, bumibisita sa kanya. Sa, <laughs> sa, sa, ano, sa detention. So every morning, meron siyang lawyers conference at um, masaya ako dahil ah, uh, yun na nga ang yun na nga ang problema ko, sir. Baka, baka ligawan ba? Matinik pa naman yon si P R D. So baka ano. Pero sinabihan na namin sila. Winarningan ko, ma'am, sabi ko, wag talaga kayo magpadala sa pambobola niyan ha. May I just say na mga ang Pilipino na lalaki, mambobola talaga yan sila. Kaya, kaya, <laughs> sinabihan ko na yung mga abogado, sir, kasi nakita ko na yung ano eh, maganda eh, maganda talaga. Sabi ko, huwag kayong magpadala <laughs> sa, sa mga Pilipino na lalaki. Dahil gagawin nila ang lahat na masuko mo ang Bataan.
Pero pag nasa kanila na ang Bataan, ma'am, anong nangyayari? Pumupunta sa Palawan. Pupunta sa Siargao? Pupunta sa Siargao. Yes.
Yes.